Gagawin mo tayo ng T V ngayon. Ang tatak po niya ay yan. Yan po ang tatak ng T V. Nasaksak natin. Ayan ang sira ng T V. One line horizontal. Ang problema niyan, dito niya, sa may vertical natin hahanapin yan para umangat siya ng paganon. Yan po ang hahanapin nating problema rito sa T V ito. Ah, sara natin, baklasin natin. Ayan, nabaklas na natin. Hanapin natin ang sira nito sa vertical section para may angat natin yung ano, yung tao, yung guhit. Ito ang ano, pyesa niya sa loob. Ito yung vertical yoke niya eh. Ito. Yan. Ito yung vertical yoke niya. Ito. Ito, ang linya niya. Bale, ito siya, dito siya nakatusok eh. Ito. Ito ang sa mga vertical niya. Yung galing dito. Ito ang hanapin natin linya kung nasaan siya yung parte ng vertical niya. Ito yung linya ng vertical niya. Pumunta siya rito. Tapos ito yung pinaka-I C niya. Ayan yung I C niya. Ang number ng I C niya is L A seven eighty forty N. Yan ang ano ng number ng I C ng vertical. Kung pagmamasdan nyo, meron siyang parang ano eh, umusbong na capacitor eh, ito. Yung sa vertical niya. Umitim na siya eh. Ito, titingnan natin to. Ito una natin titingnan kung, kung may problema to. Checkin natin kung sira na to o ayos. Ito, pyesa ng vertical din. Titingnan natin kung may ito may problema. Tetesterin natin to kung okay pa. Lagay natin to sa times ten ohms. Short muna natin.
Ayun no, ayaw na siya pumalo. Oh. Ayun no, halos ang hina na, ang hina na. Ang number niya ay twenty-five volt, one thousand microfarad U F. Ito yung ano niya, yung papalitan natin sa vertical. Titingnan natin kung magno-normal siya kapag ito napalitan na. Ito may nakuha tayong ano, bago. Okay pa siya. Ayan ang number niya. twenty-five volt, one thousand microfarad. Ngayon, testerin natin kung okay pa to. Nasa times ten ohms din ah. Ayun, malakas yung palo niya. Kapag ayos siya, ganyan ang ano niya, resistance niya, yung palo niya, yung ganyan. Ah. Ito yung sira. Testerin ulit natin, tingnan natin. Ayun oh, ganun na lang ang palo niya. Oh. Halos wala na. Kung ikukumpara natin dito sa ayos, malaki ang diferensya, kaya ito ikakabit natin. Titingnan natin kung gagana na siya o may iba pang problema. Tara, salpak natin. Ito yung negative niya, yung may guhit. Ito yung positive. Yung bilog na yan, yan ang lagay ng capacitor. O yan, nahinang na natin. Nailagay na natin itong capacitor. Ngayon, susubok natin siya kung gagana na siya o magno-normal na siya. O yan, naikabit na natin yung mga wire niya. Susubok natin ngayon. Pagaganahin natin kung magno-normal siya. Kung bubuka na niya, kung tataas na yung vertical niya. Ah, sasaksak natin. Ayun. Bumuka na siya. Umangat na yung tao, ano, yung pinaka-video niya, umangat na ng ganun. Nawala na yung pinaka one line horizontal niya. At ngayon, tetestingin natin siya kung may tao siya. Pagaganahin natin siya ng may tao. Isusubok natin siya ng may, ano, may audio video. Ito, sasalpakan natin siya ng D V D. Titingnan natin kung magkakatao siya, kung magno-normal na siya.
Sa akin itong ganitong kalagayan.